Kain na, mga idol! Oy, ulam natin sarap po. Mga ulam na kasama ko, pusit, saka pansit. Kain na tayo. Yun, mga idol. Kain na tayo. So, bubuhay tayo sa gulay-gulay sa paligid. Pag may gulay sa paligid, pag may itinanim sila, may aanihin ako. Yan. Nanghingi tayo, ha? Nanghingi tayo. Hindi tayo nang-agaw, nanghingi tayo. So, yung ulam natin. Yan, mga idol, oh. Napakasarap ng ulam ni Lolo Jon. Yan. Kaya sa mga mahihilig sa gulay, yan, meron tayo ditong, ayan. Oh, may talong, merong talbos ng sitaw, okra, at yung isda, mga idol. Oh, maggulay ka. Maggulay ka para sa paggulay, may isda dito. Mga idol, ulam natin, oh. Oh. Yan, oh. Ha? Asin bitsin lang yan, idol. Asin bitsin lang. Katalo na. Yan na yun. Hindi ako nagbabagoong at uy! May pusit pa, oh. Pusit. Adobong pusit. Pusit ka. Shout out nga pala kay Ray. Ayos tong mga gulay mo. <laughs> Matamis ang sabaw. At bagong pitas ang gulay.
Meron ka lang pritong isda. Talbos ng okra, talbos ng sitaw, talong.
Sumasahod ka pa dyan?
Hindi ba? Sa page ito eh. Yung YouTube.
Kaya
Hindi pa na ma-monetize eh. Ang sarap mga idol, oh. Meron ka lang oo ah.
sarap na sabaw.
Ito. Okra mga idol. Sarap. Kaya pag kami mga prito-prito pre, pero rep ko yun. Da. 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 Oh. Okra. Kaya talong. Oh. Talong. Panalo mga idol eh. Kahapon naman naggulay ako. Ang sinahog ko ano, daing na pusit. Matigas yun pero pakulo mo matagal. Lalambot, sarap. May pansit pa oh. Pansit. Kain po.
Napakasarap. Kain na po kayo.